Hello guys. Itong video ito ay tungkol sa langka. Lilinisin natin guys. Kailangan dalawa lang ang bunga sa isang sanga. Dalawa or isa. Ayan guys. At yung mga ganito guys, tinanggal natin. Kasi pangit siya. Ayan. Ayan. At yung mga sangang iba guys na walang ano, tinanggal natin. Ayan ang hitsura na. Ayan. At guys, yung mga sangang pinutol natin, ito, inipon natin at ipapakain natin sa kambing.
What? Day 4.
Ayan na guys, pakalipas ng ilang araw, ayan na ang hitsura niya. Nung bawasan natin ng mga sanga, malulusog ang mga bunga.
Soon after.
Ito guys, lilinisin natin tong pangalawang puno. Yung baluktot na ganito guys, yung baluktot, tatanggalin na natin guys. At yung mga itim-itim, may mga itim-itim na yun. Yung iba dyan babawasan natin guys. Pipili tayo ng mahaba hanggang dun sa taas guys. Gagamit tayo ng gunting. At ng pruning saw. Marami siyang bunga, marami pang bungang ano, sumusunod. Lilinisin natin guys para maganda ang kanyang mga bunga. Ito guys, tatanggalin na natin.
Ito guys, pansin niyo. Yan. Deform siya guys, deform. Tatanggalin na natin to guys. Yan, deform siya. Tanggalin na natin. Yung iba guys, hindi natin maabot. Ingat lang tayo guys sa pag-akyat ha. Itong inakyatan ko medyo mataas. Pero gumamit tayo ng kahoy. Nasa gilid siya kasi guys ng kawayan, kaya mahirap. Yung kawayan pa man din yung may tinik. Medyo malinis na. Unti-untiin natin tong mga nandito sa baba. Guys, kung mapapansin niyo ito, may kulay itim na. Ito guys. Ito tatanggalin na natin kasi sayang na lang to. Sayang. May ano na to. May tawag nila dito sa Ilonggo, tamasok na. Tatanggalin na lang natin guys. Kasi mapupuno na to ng tamasok. Tatanggalin na lang natin.
Dito guys, may apat na puno dito. Pero ito lang guys ang lilinisin natin kasi ito ang maraming may bunga. Yung iba guys, tatlo-tatlo lang. Ito, mahigit 20 ang bunga niya guys. Yung kaya lang natin na abutin guys, yung iba hindi na natin kayang abutin. Hayaan na lang natin guys. Yung kaya lang natin abutin. Kasi medyo mataas itong kinalalagyan ng mga bunga. Yan. Tinanggal na natin yung bunga na may sira. Tinira na natin yung isa. Ang dami guys bunga sa taas. Kaya lang hindi na natin kayang abutin guys. Masyadong madami. Baka mahulog tayo guys. Ang dami sa taas. Ito lang yung kaya natin abutin. Nakakalula guys kasi masyadong mataas. <laughs> Nakakalula. Ito guys, na-sprayan na natin ito ng pesticide. Kaya lang yung nauna guys, hindi na inabot. Maapektuhan na siya ng tinatawag na tamasok. Yung baluktot guys, hindi na natin tinatanggal na natin guys. Tingnan niyo guys, oh, ang hahaba.
At guys, pagkatapos ninyong gamitin, gaya nito, ginamit natin yung pruning saw. Lalagyan natin siya ng mantika guys kasi madikit siya. Ito guys. Pag hindi natin linagyan siya ng mantika,